News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Greek Prime Minister nagbabala tungkol sa mapanganib na tag-araw para sa mga wildfire o mga sunog sa kagubatan. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nagbabala si Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis na naharap ang kanilang bansa sa isang mapanganib na tag-araw para sa mga wildfire. Nitong nakaraang linggo, dose-dose ng sunog ang sumiklab sa buong Greece, kabilang ang dalawang malapit sa kabisera ng Athens. Sinabi ni Prime Minister Mitsotakis sa kanyang gabinete na ito ay isang tag-araw na inaasahan na magiging pinakamahirap na panahon para sa kanilang bansa. Ang mga wildfire ay karaniwan sa bansang Mediterranean, ngunit ang mas mainit, mas tuyo at mas mahangin na panahon ang nagpapataas sa dalas at intensity nito. Matatandaan, nitong nakaraang taon, nilikas na nasa 19,000 katao ang isla ng Rhodes dulot ng wildfire at pumatay naman sa 20 katao sa hilaga ng bansa. Ayon naman kay Prime Minister Mitsotakis, pinalaki ng Greece ang mga paghahanda nito ngayong taon sa pamamagitan ng pagkuha ng mas maraming kawani at pagtaas ng pagsasanay, ngunit kinakailangan din aniya na nakikiisa at nakahanda ang publiko sa mga natural na kalamidad. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.